Printing business package na perfect ngayong papalapit na ang buwan ng Disyembre. Paano at magkano? Tara, alamin natin to. Ngayong papalapit na ang buwan ng Disyembre ay sobrang busy na ng iilan sa paghahanda. Hindi handa sa Pasko ha, kundi naghahanda kung ano ang kanilang ireregalo at ipang-giveaway. Mga boss, narito ang iilang package na pwede mong gamitin upang simulan ang iyong giveaway printing business. Disclaimer mga boss, ang mga presyo ng ating package ay maaaring tumaas o bumaba sa paglipas ng panahon. Para sa accurate na presyo ay pwede kayo mag-message sa aming official Facebook page at magtungo sa aming website. Number 1, Kuyi Heat Press Package na 15x15 na nakakagawa ng t-shirt. Isa sa mga hindi nawawala lalo na magsasama ang mga magkakamag-anak at maganda rin itong ipangregalo ngayong Pasko. At syempre, ibang giveaways. Nagkakahalaga ito ng 16,200 pesos na pwedeng-pwede mo nang simulan ang t-shirt printing business mo. Package number 2, Mug Press Package. Syempre, nakagawa ito ng print sa mug. Ito yung common na hindi mawawala sa mga pang-giveaways ng Pinoy. Hindi lang giveaways, pwede rin pang souvenir at personal na regalo sa iyong minamahal. Sana all, may minamahal. Sa halagang 10,400 pesos ay makakapagsimula ka na ng mug printing business. Remember, maging wais sa paggastos ng iyong matatanggap na bonus o 13-month pay. Mas maiging ilaan sa mas importanteng bagay dahil mas masaya ang susunod na taon kung ikaw ay may mahuhugot na ipon kaysa sa pagpasok ng taon na sa utang ay baon. So paano mga boss? Happy printing!